Sa recipe na ito, gagamit tayo dito ng santol. Mga 2 kilo yung binili ko. Babalatan lang natin at tatanggalin natin yung buto. Once nabalatan na natin, kagaya nito, ihiwalay lang natin yung buto sa laman. Pwede nyo kainin yung buto kung gusto nyo. O kaya naman, kung ayaw nyo naman, tapon nyo na lang. Kutsarahin lang natin para mas madali. And then, hiwain natin yung laman ng maliliit. Dahil ilalagay natin to sa, o i-grind natin to sa ating grinder. Pero kung wala naman kayong grinder, pwede nyo naman hiwa-hiwain ng maliliit na mano-mano. And then, lagay lang natin to sa ating grinder, kagaya nito o food processor. And then, i-grind lang natin until maging pino. So, once naging pino na, kagaya nito, hugasan muna natin mabuti. Lagay natin sa ating strainer. Then, hugasan lang natin to para mabawasan yung dagta.
Then, sunod na natin ilagay yung bagoong alamang. So, sariwang bagoong alamang ginamit ko dito. Gisa lang natin for at least 1 minute. Simmer lang natin yan for at least 2 minutes. So, after 2 minutes sa pagkakagisa, isunod na natin ilagay ang nag-grate na natin na santol. So, igisa lang natin for at least 1 minute. So, after 1 minute na pagkakagisa natin, ay lalagay na natin yung ating coconut milk o yung pangalawang gata. Haluin lang natin. Maglagay lang tayo ng konting tubig para mapalambot lang natin yung karne at yung santol. Haluin lang natin. Takpan lang natin at hayaan muna natin kumulo over low heat until maluto yung santol at yung karne. Check na natin. Kapag luto na yung santol at saka yung karne, pwede na natin ilagay yung kakanggata o coconut cream. Then, titimplahan na natin ng pork cube, konting asukal, at paminta. Haluin lang natin. Simmer lang natin for at least 10 to 15 minutes.
Check na natin. Once tuyo na yung nilagay natin ng gata kanina, pwede na tayong maglagay ng sili. Haluin lang natin at simmer lang natin for at least 1 minute until matuyo pa siya.